Agosto at 30 at alas 4 ng hapon, nandito po tayo sa Barangay San Antonio, Cuyapo. At makakapanayam natin ang isang magsaka na nagpagapas, nagpa-repair ngayong araw na ito, si Kuya Constantino Pacleb. Magandang hapon, Kuya.
Magandang hapon naman.
Kuya, ilang ektarya po ba yung ni-repair dito sa iyo?
Bali, kulang na 4
Kulang apat na
hektarya.
hektarya. Opo, so gaano karami po ang naani?
Yung sa 2 hektarya kasi separate yan, 170 lang ang 2 hektarya.
170. 2 hektarya.
Oo.
Pwede parang 85. O yung pong natitira.
85. Ganon din halos.
Halos ganun din.
Oo.
Oh. Sa bagay, tag-ulan ngayon, oh.
Tag-ulan ngayon.
Kahirap umerya ng 100, ganun ba?
Dati-dati nakaka-area ako ng 100.
100, tag-ulan, ha?
Sobra 100. Tag-ulan yon.
100. Anong
Ngayon lang ako umani ng ganito.
ganito lang.
Oo.
Ano pong dahilan?
Dahil sa panahon,
Panahon, yung pag-ulan-ulan.
pag-ulan-ulan,
Nung po ba nakaraang tag-ulan, hindi ganito karami ang ulan?
hindi naman, halos kwan lang, paisa-isa. Pero sa ngayon kasi, nung namubunga na yung palay ko, talagang sinagad-sagad yung ulan.
Hindi naman kaya napaagang tanimin ninyo kaysa kumpara nung nakaraan.
Maaaring siguro ganon, may
Nung po ba nga nakarang tag-ulan, mga anong buwan kayo umani?
buwan ng Setyembre.
Setyembre.
Oo.
Eh, eto, nako, ilang <laughs> araw.
Eh, ilang araw lang pagitan, eh, Agosto.
Oh, pero yung ulan eh, no, sa paano siguro nung nabubuntis, namumunga, doon naapektuhan.
Oo, yun. <clears throat> Kaya, andun yung mga insekto.
Nasasakop po ba ng NIA itong patubig nyo?
Oo, nasasakop naman, sir.
Ay, nakisabay kayo <laughs> sa patubig.
Oo.
<laughs> Yeah, kaya <laughs> napaaga rin ang tanim po ninyo.
Oo, yun.
Ayan. O magkano naman po nakuha yung palay ninyo?
Eh, yun lang, 14 pesos.
14 po. Taga saan po ba? Dayo po ba? Taga rito?
Dayo yun.
Ah, dayo.
Dayo.
14 pesos. O nung nakaraang tag-ulan, magkano nakuha ang palay ninyo?
Eh, pumatak ng 18 mahigit yun, yung ano, sa isang kilo.
Oh, eh, baka naman maganda variety.
Halos parehas lang, triple to pa nga, yung variety ko ngayon, 4-auto.
At puro, mas maganda ngayon, pero mababa talaga presyo.
Mas maganda pa ngayon. <clears throat> Eh, ang triple to dati, mas mababa sa 4-auto.
Ano? Opo.
Eh, ngayon nag 4-auto ako, 14 naman ang kuha.
14. Opo. Ay, so, ano po ang nakikita po ninyong dahilan?
Eh, yun ang kuha.
Bakit bumababa ang pagpipresyo ng trader samantalang yung na mga pataba, pestisidyo, At yung gasolina, kapag walang daloy ng tubig, eh patas ng patas.
Eh, yan mahirap yan eh. Sinasamantala tayo eh, na magsasaka eh.
Opo.
Kaya pinakamaganda niya yung Rice Tariffication Law na yan, dapat ma-abolish yan.
Mga boys, eh tama-tama nga po ngayong panahon na to, nagkakaroon po ng pag-aaral ang Kongreso, ang Kamara, at ang mga senador, ang Senado. Kung ano po yung nakikitang magandang gawin. Kung yan ba ay aamyendahan pa para mapaganda o i-abolish. Para sa inyo, ano?
Mas mainam yung i-abolish na lang para kumbaga sa no, giginhawa na may magsasaka.
I-abolish na lang para po sa inyo itong Rice Tariffication Law.
Oo. Kasi ang kumikita lang sa Rice Tariffication Law na lang, mga trader lang yan eh.
Trader lang. Opo. Ay, o sige po, maraming salamat ha, kuya.
Ay, maraming salamat din.